Sa kagustuhang mapalawak pa ng mga miyembro ng SCAN International ang kanilang kaalaman tungkol sa iba't ibang uri ng kalamidad katulad ng sunog, bagyo at lindol, muli silang sumailalim sa firefighting drill and safety seminar. May report si Josie Martinez.
Nagsagawa ng training on basic firefighting drill and safety ang Society of Communicator and Networkers International o mas kilala sa SCAN International sa kooperasyon ng Bureau of Fire Protection ng Municipality of Bagac, Bataan. Layunin nito na magkaroon ng mas maraming kaalaman at kasanayan ang mga miyembro ng SCAN dito sa Bataan, lalo na sa fire safety.
Uh, ako po si kapatid na Walter Ayangco, uh, presidente ng SCAN dito sa dito ng Bataan. Sa ngayon po ay nagsasagawa kami ng uh, training na basic uh, firefighting and uh, safety para po sa lalong uh, kasanayan ng ating mga SCAN sa kanilang mga gampanin.
Sa aktibidad na ito ay tinuruan ang lahat ng miyembro na dumalo ng mga iba't ibang klase o uri ng fire drills, mabibilis at mabibisang paraan sa pagpatay ng sunog at kung paano i-rescue ang mga taong nasunugan.
Uh, ako po si Fire Officer two Michael Kimlat. Kasalukuyan naka-assign dito sa Bagac Fire Station. Sa ngayon ako yung Chief for Operation at uh, isa sa mga ini-enforce talaga namin kung paano yung i-handle yung mga fire safety at saka yung safety sa araw-araw.
Matagumpay na natapos ang isinagawang training ng SCAN International dito sa Bagac, Bataan. Mula dito sa Bataan, kasama si Rob Sumilang, Josie Martinez, Eagle News.